Okay, gandang hapon mga kamungkil. Panahon naman ng ating pagbibideo upang yung mga nag-aabang, no, kumuha ng mga diskarte sa ganitong klaseng pagkatrabaho ng bahay, eh, may update na naman tayo. So update tayo mga kamungkil para sa ating project kung ano na yung natapos. Bali pang thirty days namin ngayon mga kamungkil, pang isang buwan namin ngayon na trabaho sa project na to. Okay. So ating hagdanan, ganito pa rin yung forma mga kamukil. Ang mangyayari kasi dito, kaya hindi ko pa ito ginalaw, tatanggalin ko to. Kasi kapag ka ganito, mahirap mag-tiles, matatanggal lang naman to. O doon ko to titirahin, doon ko to pupurmahin talaga, pati pagpipintura. Pagsalpa, pagbalik ko dito, naka-tiles na siya dapat. Tapos nakapintura, finish na to. Pagsalpak natin dyan. So sa taas mga kamukil, ayan na yung forma. Halos-halos bukas siguro mga kamukil matatapos na namin yung pagsisiling nitong mga kwarto. Ayan o, papunta na doon sa ating balkony. Ayan. So ang pinakakulang na sisilingan namin dito, ito. Itong pinaka high ceiling natin. So matatapos to bukas by Friday. Ito na yung ating titirahin dito na part. Ito. Ngayon, ang ating mga railings dito, nagawa na namin ito mga kamukil kanina. Ayan o. Ayan po yung ating details dito. Open ceiling din to dito mga kamukil. Makikita may isang ilaw dyan sa taas. Okay. So yung malaking sisilingan namin dito sa ground floor. Ayan. Itong part na to. Ayan. Tapos, yung part na yan. Itong sisilingan natin. So yung masisiling ko dito siguro mga kamukil, o pag-isipan ko pa, no? Lalagyan ko to ng kunting twist. Titingnan ko lang. Basta abangan nyo lang to mga kamukil. Baka hindi uh, full ceiling yung gagamitin ko dito. Oh, ti, gagawin ko pa to ng drawing kung ano yung maganda dito. Grahe kasi to. Okay. Tapos yung ating sanitary, naitigil ko muna siya mga kamungkil. O, bukas ipagpatuloy to yung ating sanitary dito. Kasi may dating septic kasi dyan. Gagawin itong uh, compartment ng tubig para sa magiging bathtub dito at saka maliit na swimming pool dun sa pinakalikod nito. Ayan o. Preparation lang yan. So hindi ko pa alam kung ipagpapatuloy pagkatapos nitong bahay, ipagpatuloy siguro ng kliyente yung maliit na swimming pool dyan, pati tangki ng tubig, no? Oh, yan po yung ating details. Ba, by Friday mga kamungkil, makapag-flooring na kami dito. Yung gagamitin kong flooring dito, uh, yung unang quotation ko dito is P V C foam board. Pero uh, subukan ko maghanap pa ng iba mga kamungkil, ah. Yung mas maganda pa sa P V C foam board, yung ating gagamitin pang flooring dito kung meron. Tapos ma-flooringan to mga kamungkil. Uh, layout kagad tayo ng mga kwarto. Ili-layout na natin yan. Laki ng mga kwarto, yung mga span ng ating ceiling, yun po yung magiging laki ng ating kwarto. Naka-layout na po yun sa taas. So huhulugan na lang natin yan papunta baba. Yun na yung ating uh, kwarto dyan. Pagkatapos ma-layout yung mga kwarto, uh, habang nagli-layout yung mga kwarto mga kamukil, yung plano ko dito, may maglalagay ng insulator nitong wall. Kasi lalagyan natin pa ng insulator yung wall para may protection pa sa init ang walling natin kasi metal cladding to. Uh, para ma-minimize natin yung init dito. Higit sa lahat, malalaki yung ating mga bintana. Yan. Tapos dito, aking kapatid, patuloy dito na gagawa ng mga hamba ng bintana. Magiging bintana to yan mga kamukil, open yan. Uh, magiging bintana yan na Jalo Plus yung gagamitin. Magkakaroon dito ng apat or tatlo. So yan, nakikita nyo, sisirain yan, no? Dahil nung nagawa ko to, nakita ni kliyente, mas gusto niya yung ganito, maraming bintana. O, palibot dito, maraming bintana tayo makikita, maraming glass. O, ano pa ba? Yung ating mga cladding, ganito yung mangyayari mga kamukil, kapag uh, wall metal cladding yung ating uh, gagamitin. May mga tabas talaga yan dahil sa bintana, kahit na pagkwinta ko nito mga kamukil, uh, na minus ko na yung mga bintana, magkakaroon pa rin talaga ng ganyan. Silipin natin yung forma dito sa labas mga kamukil. Andong, shout out ka? Ha. Oh, may bata dito mga kamukil. Papalo niya daw tayo. Alias Mongkil tayo sa ano ha? F B ha? Unsay pangalan nimo?
Ryan.
Ryan, nag-eskwela ka wala?
Skila.
Unsay grade nimo ron?
Grade five.
Oh, tarong eskwela ha, para di ka mosundog ani imong trabaho ha. Dapat engineer ka o architect imong kuhaon pagkadako nimo ha. Okay. Oh, ito yung pinakaporma mga kamukil oh, sa bahay. Ang kulang na lang dito, canopy. Oh. Pinakahuli ko ng babanatan yung canopy. Kasi pag-isipan ko pa kung ano yung forma ng canopy na gagawin ko dito para babagay siya. Para babagay siya. Kung mapapansin nyo mga kamukil, hidden roof yung ating project dito. Walang makikitang roofing. Ayan o. So, mula dun sa poste na yun yung canopy natin, papunta dun sa corner ni sa pinakagilid yung ating canopy. Ayan.
Ang sakit pa niya?
Alias Mongkil.
Alias Mongkil.
Oh. Yun. Tapos, ah, ano pa ba? Dito, panghuli ito mga kamukil. Ito yung back job ko dito, yung kanal, no? Baliktad. Dito na part. Diyan sana okay na yan. Pero pagdating dito, mas mataas yung kanal natin kaysa flooring. Ayan, no? Dito ako nagka mali. So, kunti lang naman. Titibagin natin. So, yung tibag natin dyan, mula dun sa dulo talaga, papunta dun. Dahil yung bagsak ng tubig dito mga kamukil, dito sa kanal na to. Kanal kasi yung ilalim nito. Ayan, oh. Yan yung prepare namin. Diyan dadaan yung tubig. Ah, papunta dun sa loob.
Alright. So, ano pa? Ngayon, itong na back job din dito mga kamukil na hindi ko namalayan kasi nagtatrabaho din ako. Ito, naplastiran ko na siya. So, sa baba lang kasi na part mga kamukil yung ano nito. Medyo na back job. Ah, lumubo dyan. Mas makapal dyan ng palitada. Kaya pinabago ko kasi makikita yung pagtatiles natin. O, ang ginawa ko, naglatag, no? Latid tayo ng tansi papunta dito. Siyempre nakahulog yung tansi na yon. Ah, kinuha kung saan yung bumukol na parte, yung mas umalon siya ng todo, yun yung kinuhaan ko ng hulog na manipis lang siya. So, pagdating doon, latag tayo ng tansi streetan. Tapos yung tansi dito na nakalatag sa flooring, yun yung ating kinuhaan ng hulog pataas. So tuwid na to mga kamukil. Pag tiles natin ito, pare-pareho yung cutting. Yun yung uh, iniiwasan ko. No? So okay na to. Ano? Tuwid na tuwid na siya dahil nalatagan na natin ng tansi yan. So marami nag-aabang dito sa hagdanan. Hindi ko pa tuma yung buong details dito kung paano siya ginawa. Ah, saka na pag na porma ko na yung maganda na talaga siyang tingnan, papaabot ko sa inyo yung detalye nito. Okay. Yung ating pag uh, spandrel pala mga kamukil. Ayan, mula na dito. Mula dyan. Papunta doon. Nakapaglagay na tayo ng uh, ilaw dyan, no? The pin light na bulb type. Ayan. Tapos papunta na doon. Ano. So sana lang ngayong linggo na to mabuo na namin to sa pagcladding, no? Mabuo na. Ito lang kasi mga kamukil yung pinakamahirap na trabahuin, itong pagkakabit ng cladding, tapos paglalatag ng spandrel dyan sa taas. Yun kasi yung mahirap pagka nasa taas yung trabaho. Hindi talaga pwedeng madaliin yan. Dapat maingat ka, dahan-dahan lang, at least sure ball. O yan na. Uh, baka magtataka kayo mga kamukil, walang air vent. Meron yan. Uh, binutasan ko yan, hindi lang masyadong mapapansin kasi gabi na, naka ano yan, naka puncture. Okay, bawat corner nito may mga air vent tayo nilalagay. So, yun lang. Electrical natin dito sa baba wala pa. O, sa susunod na to pag matapos na lahat sa taas, ito na namang pag-i-electrical dito sa baba yung atupagin ko. Thank you mga kamukil, maraming salamat.